Ari na ang kasagutan kung ano ang nauna, kung ang itlog o ang manok. Kung galing ka sa Lipa ay una ang itlog. Kung galing ka ng Batangas City ay una ang manok. Alam na alam ng mga taga San Jose iyan. Alam na alam din nila kung saan ang original na mamon tostado na gustong gusto ng maraming Batanggenyo.
Ayan, nasa akin ang mga kamay ang one of the most iconic na tinapay din sa Batangas and pinaka-iconic, pinaka-popular, pinaka-legendary na tinapay sa San Jose, Batangas, ang Mamon Tostado ni Ka Maning. Nagsimula yung bakery ni Ka Maning 1955. Yan, ang tinda niya noon, pandesal, bonete. Ngayon may mga bakery goods pa rin siya, pero simula nung 80s, sinimulan niya aring Mamon Tostado ay ari na sadya naging specialty niya. Claim to fame niya, yan ang Mamon Tostado. Very easy to describe, ay di mamon na tinostado. First bite. Thank you, Lord! Yung pinakaibabaw, yan yung crispy. Tapos yung loob niya, nandun pa rin yung pagkalambot ng mamon, pero may konti na rin siyang pagka-crunchy na rin, konting crunchy na rin. Tapos medyo naging dry na ng konti as compared do sa regular na mamon. Ito yung napakasarap na ipapartner mo sa kape. Mamon Tostado, can't go wrong, lalo na din kay Ka Maning.
Ay siya, tikme kung napapaibig!